Mula pagkabata natin, nakagisnan na natin ang mga jeep at hindi natin maitatanggi na sila ay naging parte ng pang-araw-araw nating pakikipagsapalaran sa buhay. Ang jeepney na siyang pinakakaraniwan at orihinal na anyo ng pampublikong transportasyon na ginagamit ng mga Pilipino ay maaaring isaalang-alang bilang isang tanda ng kalayaan at pagiging Pilipino. Ang mga unang Pinoy jeepney ay itinayo noong 1945 matapos lamang ang World War II. Hinatid tayo sa eskwela, trabaho, sa unang date mo at sa mga lugar na nais mong patunguhan. Ang mga Pilipino ay nag-repurpose ng mga natirang jeep na naihatid sa Pilipinas ng mga puwersang Amerikano upang mapagaan ang krisis sa pampublikong transit ng bansa sa mga oras na yon. Dinagdagan nila ang kakayahan ng mga jeep sa 10 hanggang 25 na pasahero at nagdagdag ng bukas na bintana sa lahat ng panig, pati na rin ang nakapirming bubong upang maprotektahan ang mga pasahero mula sa matinding init ng Pilipinas. Sa gayon, ang Pinoy Jeepney ay sumasalamin sa talino, husay at katatagan ng mga Pilipino. Ang jeepney ang pinakagamit na uri ng sasakyang panlupa sa Pilipinas. Ginagamit ito sa pamamiyahe, kalakalan at mga pamamalakbay, pamilya. Ang maiksing jeep ay kayang magsakay ng 12 hanggat 15 katao. Samantalang ang mahabang jeepney ng 15 hanggang 20 katao. Kadalasan, ang mga jeepney ay puno ng mga tao, lalo na sa tuwing oras ng pamimiyahe. Ang jeepney ay isa sa pinakakilalang di patakarang sagisag ng Pilipinas. At ngayon, mainit na talakayan sa Senado ang pag-aalis ng mga nakasanayan nating jeepney para gawin itong modernong jeepney. Ito ba ay makakabuti o kabaliktaran ng ating sinasabi dahil minsan sa buhay mo ay may isang jeepney ang naghatid sa iyo sa mga pangarap mo?